Okay, hello. Yan, panibagong vlog ulit tayo pagkatapos natin mag-vlog sa Ilocos ng Cuts and Cook. Dito ulit tayo sa bukid para sumaglit ulit. <laughs> Puro saglit-saglit na lang. Yes, kasi nga dito sa amin ay parating may ulan pa rin. No? Halos araw-araw kahit summer. Kaya kung titingnan nyo yung mga damo dito sa amin ay talagang green pa rin kumpara sa ibang mga probinsya na talagang halos wala ng ulan. No? Ayan, tingnan nyo to. Yan, pagpasok ko kanina sa may gate, eh bakit ka ako may mga bunot dito sa may gate? Yan, yun pala, yung daanan ng tubig ay dito dumaan. Yan. Sa dinadaanan ng kulong-kulong na service natin. At etong dahilan, itong puno ng rambutan na to. Yan, yan, dyan yan. Pinutol ko na dahil hindi lang din halos namumunga. At nang kako magamit yung mga sanga-sanga niya. Kaya yung mga sanga-sanga niya ay pinutol-putol namin, pinutol-putol ko at inuwi para panggatong. And then ito ay gagamitin kong pangposte sa balak ko na ipatayong kubo sa pinagsusuguan ko ng kambing sa harap ng bahay. Dito ako ngayon para manguha ng mga subwal ng lakatan. Doon ko na itatanim. Magtatanim ako ng ilang mga puno doon sa bahay kasi sayang yung area at mas safe doon. <laughs> Hindi kagaya dito na nadadagit yung mga tanim natin kapag pwede nang anihin. May ilan akong piraso rito. Ayan. Doon sa kabila wala na yon, pinabayaan ko na talaga. Then ito, napakinabangan ko na rin. Pansarili, pangpahingi sa mga kapitbahay. Yan. Ayan pa. Pero itong isa, ang hindi ko alam kung sinong kumana. <laughs> Nakalusot na naman sila dahil sa bihira ko dito sa bukid. Itong isa ay napakinabangan na tiba. Pero itong isa, ewan ko kung sinong agila ang dumali. <laughs> Yan, kaya mas mainam doon na lang magtanim. Ayan, oh. Taas niya, oh. Yan, mataas na tao to. Mas mataas sa akin. Kaya natigpas niya ng diretso halos. Marami silang inaanihan na hindi naman nila tanim. <laughs> Ayan. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. <laughs> Pagpalain kayo ng Diyos. Ayan. Ako literal na magpapala. <laughs> Nay? <laughs> Ano ba yan? Naapurahan. Tingnan natin kung mabubuhay yan. Huwag natin kalilimutang ibalik yung lupa. Ganun lang, pawisan na ako. Pag gumaan-gaan na, saka ko siya iuwi. Kasi mabigat.
Kulang na kulang. Lipat ako sa kabila para dagdagan yung mga gabi. Then yung kahoy. Meron akong natumba doon na samak, puno ng samak. Ilang araw na nakakaraan, naiuwi ko na rin yung karamihan. Then yung natitira ay iuwi ko na rin. Okay. Dito na tayo. Pinasok ko na yung kulong-kulong dito. Sakto, dagdagan natin ng subwal dito. Yan yung natitira sa puno ng samak na binuwal ko. Yan. So kapag may mga ganyang puno, yan, samak kung tawagin, hinahayaan ko lang na lumaki. No? Sa kapag malaki na, saka ko siya puputulin, kagaya niyan. Puputulin ko dahil kapag nalililiman yung mga ibang mga tanim natin gaya ng nyog, ay hindi makakalaki ng maayos. So obligado tanggalin natin nang mapakinabangan din yung kanyang puno. Gagawin natin. Ayan.
Marami-rami na rin yan. May konti pang mga maliliit. Pero sa susunod na yung mga yan.
Okay na. Mission accomplished. At yan na yung ating pangargang pag-uwi. Magaan lang po yan. Iapura ko nang iuwi kahit medyo maaga pa. Oras ko ay 4:30 pa lang. Pero wala naman ang gagawin. <laughs> Kaya paalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayo lahat.